Hello mga Beshiwaps, magandang buhay! Ayan mga Beshiwaps, ito for today's video, magdidilig po tayo ng mga halaman ko. Kahit gaano busy po tayo mga Beshiwaps, ay tayo po ay magdidilig at huwag natin silang kalimutan para hindi po sila manamlay mga Beshiwaps. Ayan! Tingnan niyo yung aking mga halaman, blooming like me, dahil lagi ko silang dinidiligan. Ayan mga Beshiwaps. Ayoko kasi ng mga plastic na halaman mga Beshiwaps dahil mainit sila sa kapaligiran at hindi sila nakakapagdala ng magandang feng shui. Ayan ang aking mga orchids mga Beshiwaps. Tingnan nyo naman, super healthy ang ating mga orchids mga Beshiwaps dahil lagi silang nadidiligan. Ayan. Weather check for today sa video mga Beshiwaps, medyo makulimlim ang ating kalangitan pero sige lang. Diligan na po natin para sigurado na hindi po sila matutuyo for today. Ayan mga Beshiwaps ang ating rubber plants. Tingnan nyo naman. Super yabong na ang ating rubber plants kahit nasa maliit na paso lang po sila mga Beshiwaps. Ayan ang itong ating tiger.
Ayan guys, buhay na siya. Buhay na.
Ayan. Buhay na sa mga Beshiwaps. Hinihintay na lang natin na sumibol ang kanyang ang kanyang dahon. Ayan mga Beshiwaps. Ang ating pampagudlak ng mga halaman dito sa harap ng bahay. Diligin, diligin. Ayan. Maligo na kayo mga halaman. Ito mga Beshiwaps ang ating ha, pampalipas oras, ang ating stress reliever dito sa bahay. Kaya walang space sa atin ang stress. Ayan mga Beshiwaps. Ayan, hindi tayo nakakaramdam ng stress sa buhay dahil dito sa mga halaman na to. Best stress absorber sila mga Beshiwaps. Ayan po, nakikita nyo aking mga kapitbahay. Ala na pang tao dahil nakatravel na po sila lahat papunta sa kanilang mga trabaho. Ayan na nga Beshiwaps ang buhay dito sa abroad. Buhay O F W Malaysia. Ayan. Maaga po tayo. Maaga tayo nagtrabaho for today's video mga Beshiwaps. Maaga ang ating trabaho hanggang Sunday ito mga Beshiwaps. Kaya tiyaga-tiyaga, sipag at tiyaga lang. Kahit antok-antok pa tayo mga Beshiwaps, kailangan natin bumangon para sa ekonomiya. Ayan. Pwede naman na for today's video, kaya kaunting tiyaga, kaunting sipag mga Beshiwaps. Ayan! Hello mga halaman!
Alam kong masaya kayo kasi nadilig na naman kayo ng bonggang-bongga. Ayan. Kahapon pala mga Beshiwaps ay umulan. Ayan, umulan start ng three P M hanggang eight P M. Ayan. So, medyo basa-basa pa yung mga halaman natin sa labas mga Beshiwaps. Pero itong mga halaman natin sa loob, ang bilis nilang matuyo dahil meron tayo ditong ceiling fan na nilagay dito sa cage, sa, bah-, sa bahay ng ating mga fur babies. Kaya mga Beshiwaps. So, ito pala mga Beshiwaps, gumapang na siya pataas. Ayan. At itong aking orchids dito mga Beshiwaps ay hindi pa rin namulaklak. Ewan ko kung anong gusto niya sa buhay. Ayan mga Beshiwaps. Diligin natin silang mabuti dahil itong mga ito ay nagbibigay ng libreng oxygen mga Beshiwaps. Ito talaga ang aking stress reliever. Maka nakakapagtanggal talaga sila ng stress mga Beshiwaps at nakakapag-energize sa akin. Ewan ko kung, kung ako lang ba ang nakakaramdam ng ganito. Okay mga Beshiwaps? Pwedeng paki-comment, maki-hi, hello naman po dyan sa mga nanonood at umabot sa part ng video na ito. Comment hello or comment your location para alam ko naman kung saan umabot ang aking video. Ay, maraming thank you mga Beshiwaps sa patuloy ninyong panonood ng aking mga video upload. Ayan. Pinapangako ko mga Beshiwaps, nagagalingan ko pa ang aking pag-i-edit. Ayan. Gagalingan natin ang ating pag-upload pa ng mga video sa mga susunod pang mga araw. Ayan. Practice mode muna tayo and focus muna tayo sa work mga Beshiwaps dahil work is life. Ayan. Work, work, work tayo para sa ekonomiya mga Beshiwaps. Ayan. Thank you. God bless you all. Mwah, mwah. Chup, chup.